Pumapasok. May trabaho kaso di pa pumapasok. Travel guide. Wow. Congratulations sa dyan. Ingat ka na. Ingat ka lagi, ano. Pag-uwitin natin to si my friend. Wow, may advertise yun. Hmm, di ba? Ganun lang habang nag-ano tayo. Tamang live, oh. Ah, live lang tayo. Nag-ano man sa ano, sa ano kasi. Yan, para naman maganda yung mukha ko. Yung maganda ba yung mukha nakuha ko man ay. <laughs> Thank you, thank you for your heart, my friend. Thank you, ti arigato. Arigata. <laughs> Thank you, thank you, thank you sa ano mo dyan. Ayan. Play on time, play win. Profit, ano, refit, available on GCash, Maya, and w w w dot playtime dot p h. Ah, di ba? Ayan yung mga nakasupport natin dyan. Oh. May tatlo tayo nakasupport na cellphone dyan. Yun talaga, mahada, yun talaga ano dyan. Importante. Buso, timplan mo nga ako, buso na ano, buso. Another. My friend, go to channel. Ayan, another. Oy, five point fifteen to, sige. Alam mo, pag mga bago pa lang, pag mga bago pa lang, masipag ka talaga mag ano eh. Batman, Chu, Chugo, open the door. Ayan, oy, inopen the door daw, my friend. Si Batman, inopen the door ang kanyang gate. Gate down. Thank you, thank you, thank you, thank you for your support. Thank you for U S T. Uh, si Batman. Batman! Batman Chigo, open the door. Hmm, malupit talaga to si Batman eh. Oh. Diba? <laughs> Malupit to si Batman. Ba't ganon? Hmm. Ay, wala na. Iba na. Yung maganda kasi mga maiksi lang ang video niya, hindi yung mahaba. Kasi pag pag mahaba-mahaba ang video mga kaidulan, wala man manunod oy. Mahaba ng ano na yan. Kaya kayo mag-upload kayo, huwag niyong pakahabaan. Yung tama lang. Tulad mamaya, mag-upload man ako. Pag anuin ko lang, patamsakin ko lang, tapos pag-waiting ko si my friend, ano. Pag-waiting natin yan. Nasaan na yun? Uy, nawala man ang...
Hmm, di ba? Thank you. Bus sa nagtimpla ka ba sa?
Oo.
Saktan ako ng tiyan kanina. Para kung ano eh, kaninang umaga pa. Oo. Ay ko, grabe naman to. Sobra naman tong sakit na tiyan. Super eh. Ba't nakayuko na yung buso? Yuko-yuko na naman. Pagtanim mamaya ng ano sa taas, may binili ako dyan. Niloko niya si mama at saka si kuya mo eh. Tinikman ba naman yung abuno? Ayaw, sinakitan ng ulo si mama mo. Loko-loko. Sabi ko, abuno yun, urea yun eh. Kasi yun yung ipapataba ko dun sa taas eh. Pag, ay, taguin ko nga dun sa loob. Urea. Another watching my friend. Ano natin ito? Pagawin natin ng six yan. Pag nag six na yan, yan. Nasaan na ito? Bat B B B. B B Batman. Oh, nandito na tayo kay my friend Baby Batman. Two months ago. Two months ago, my friend, yo. Si Baby mong Batman. Mm, si Batman. Bat ganon. Diba? Yun yung mga kaidulan na. Bat ganon. <laughs> Bat ganon. Bat ganon, Batman? Oh, si Batman daw eh. Oo. Nagalit si Batman eh. Oh. Kumakain. five point one five K. Di ba? Si Batman. Bat ganon. Yun, yun, yun. Dapat yung bat ganon. Bat Batman. Bat ganon. Bat may Batman. Sana all. Di ba mga kaidol, ano? Si Batman. Ayan. Thank you, thank you sa support.